Nakauwi na sa Pilipinas ang unang batch ng repatriates mula sa Lebanon. Habang si Pangulong Bongbong Marcos, pinanghahawakan daw ang pangako sa kanya na maitatawid ang mga Pinoy sa Rafah Crossing sa Gaza hanggang Sabado. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Wala pa ring tigil sa pag-atake ang Israeli Defense Forces sa Gaza.
I think Mom and Dad are
Hanggang ngayon kasi, hindi pa pinakakawala ng militanteng grupong Hamas ang higit 200 dinukot nila sa Israel. Nasa 30 dyan, mga bata. Kaya ang kaanak ng mga hostage nagrally sa Tel Aviv para ipanawagang mapalaya na. Mapalaya ang mga mahal nila sa buhay lalo't mag-iisang buwan na nang dukutin sila. Sa Gaza, patuloy ang pagdami ng mga nasasawi. Sa huling tala ng kanilang health ministry, sumampa na sa 9,000 ang casualties, karamihan, mga babae at bata. Sagot naman ng Israel sa mga naninisi sa kanila kung bakit may mga inosenteng nadadamay. Hindi nila kasalanan kung ginagamit ng Hamas na human shield ang mga walang kamalay-malay. Hanggang sa mga oras namang ito, hinihintay pa rin na mapayapang makatawid sa Rafah border crossing ang higit 100 nating kababayan. Sabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos, patuloy na tinatrabaho ng gobyerno natin ang repatriation. Pinangakuan na raw kasi tayo kung kailan maitatawid ang mga kababayan natin doon.
May pangako sila sa atin na maipapalabas na ang mga Pinoy, ang mga Pilipino, maipapalabas na by today or tomorrow. That is what they promised at Saturday daw at the latest. We have also offered our assistance to other ASEAN countries. Maraming Thai, may mga Vietnamese, meron mga iba't iba. So sabi namin kung sino mauna, magtulungan na lang tayo. And it looks like we are the ones there first because ang presence naman ng Pinoy in the area is much higher than the others.
Pero hindi lang sa border ng Gaza nagkakaputukan. Sa videong ito, makikita ang sunog sa northern Israel. Mula raw sa airstrike ng Hamas sa Lebanon ang pag-atake. Wala namang report kung may nasaktan sa pag-atake ng Hamas. Kanina, 6 na OFW sa Lebanon ang nakauwi na sa Pilipinas. Sila ang first batch ng repatriates, kasunod ng tumitinding tensyon ng Israel at Hezbollah. Sa panayam naman kay Philippine Ambassador to Lebanon Raymond Balatbat sa programang Failon at DJ Chacha sa Radyo 5. Iginiit niyang hindi gera ang gusto ng Lebanon, lalo't nahaharap ito ngayon sa political and economic crisis.
Lebanese is barely able to scrape enough money to get by. Kasi po, yung salary nila are pegged in Lebanese pounds and practically it's practically worthless.
Pero kung magpatuloy raw ang tensyon, hindi raw malayo na malagay sa alanganin ang nasa 17,000 nating kababayan sa Lebanon.
Malaki po kasi that means it will be a ground war, and if it's a ground war, malapit lang po ang border ng southern Lebanon dito sa Beirut where most of the Filipinos reside. So in a matter of hours, baka ano na po yan, nasa outskirts na po yung bakbakan. And then of course the first thing that will always fall is the airport.
Ayon naman kay Department of Migrant Workers OIC Hans Cacdac, 127 ng mga OFW sa Lebanon ang nagpahayag ng kagustuhan nilang umuwi ng bansa. Sa ngayon, nasa 33 at posibleng umabot sa 40 ang kasalukuyang pinoproseso. Pero magiging pahirapan daw ang pagpapauwi dahil bukod sa mga limitadong biyahe ay may mga Pinoy rin doon na undocumented. Sa darating na Lunes at Martes naman, dalawang bagong batch ng mga repatriates mula naman sa Israel ang darating sa bansa. 23 ang darating sa Lunes habang 27 naman sa Martes. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.